Pumalag na ang Pilipinas at tinanggal ang floating barrier ng China sa Bajo de Masinloc. Giit din ng Department of Foreign Affairs, bahagi ito ng teritoryo ng Pilipinas. Narito ang report.
Ito ang video ng pagsisid at pagputol ng Philippine Coast Guard sa floating barrier na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Pati ang angkla nito, inahon ng PCG. Ginawa nila ito alinsunod sa Presidential Directive ng National Task Force for the West Philippine Sea o NTFWPS. Maituturing kasing hazardous o mapanganib para sa mga mangingisda ang floating barrier. Sa programang Frontline Tonight sa TV5, sinabi ng Maritime Affairs expert na si Professor J. Batongbacal na unang beses ito sa mahabang panahon na pinalagan ng Pilipinas ang paglalatag na ginawa ng China.
It's a first, yeah, in a long time. Kasi nga, di ba, under the previous administration, tahimik lang, no? At pinagtatakpan pa nga minsan.
Sabi pa ni Professor Renato De Castro ng De La Salle University, masasabing may pagkakapareho ang polisiya ng kasalukuyang administrasyon at ni dating Pangulong Noynoy Aquino.
Katulad ho ng panahon ni President Benigno Aquino III, meron ho tayong administrasyon na simply realized na talagang hindi magwo-work ho yung appeasement policy sa China. Lalo lang ho, lumakas ang loob ng China. Sabi nila, nabibili nila, nabogoyo natin itong mga Pilipino. Ngayon ho, iba. So ganyan ho yung talagang policy nila sa atin.
Kaya dapat lang daw na palagan ang ginagawa ng China.
Meron ho tayong mga ebidensya, like mga nasa mapa ng mga Espanyol ho yan. Sa Velarde map, kasama ho ang Bajo de Masinloc doon sa colony ng Spain. Tapos so, binigay ho sa atin yan ng Amerika.
Una nang iginiit ng Pilipinas na bahagi ng teritoryo natin ang Bajo de Masinloc base sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Pinagtibay pa yan sa 2016 arbitral ruling.
It's within our exclusive economic zone. Therefore, we have the right to take advantage of whatever's there.
Hinihintay na lang ng DFA ang report mula sa PCG para sa paghahain nila ng diplomatic protest laban sa China. Sa isang press conference, nanindigan naman ng China na sa kanila ang pinag-aagawang teritoryo. Kaya itataboy daw nila ang sinumang mangangahas na pumasok dito, kabilang na ang mga Pilipinong mangingisda. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.